O, kinalawang na. Isang buwan? Anong pangalan ng kontraktor?
Boss Art.
Ah?
Boss Art. Boss Art po.
Boss.
Art. Tapos ang mga Boss Art po, Art.
Paki, paki ano nga? Pa, Boss R.
Oo.
R. Anong spell? Pasulat mga.
Boss Art? So, ano eh. Basta art ko ang pangalan sa mga artist na gano'n yun. Tapos ang namamahala sa sa engineer namin.
Matagal na raw yun.
Ha?
Matagal nang binungkal.
Wala, parang po ako dito kasi.
Ah, bago ka lang.
Kaya tatatlong linggo pa lang.
Tatlong linggo ka pa lang. Nakagawa ka doon.
Ako.
Ilang kailan pa pinahinto yun?
Ano lang, Biyernes.
Anong Biyernes?
Biyernes nakaraan Biyernes lang.
Ah, yung ano? Kasi walang permit, no?
May permit po yan kaso kukunin pa.
Ah?
Malalaman pa ngayon o bukas. Tapos ipapatuloy ulit.
Ito yung sa ano eh.
Marami to, marami yata kayo, marami yata silang
Ba't wala kay paskil kung anong pangalan ng kontraktor? Anong paskil? Mga paskil. Ganito, mga tarpaulin. Wala nakalagay M M D A ano lang. Uh, D P W H.
Ayan, matagal na yan dito. Dito pala yan.
Ano bang uh, pangalan ng kontraktor daw? Ah, hindi nyo alam? Ay, magagawa pala yung nakausap natin kanina doon. Dali mo na yung sasakyan dito. Asa, andyan na.
Ito ata ay na-discover na mga walang permit eh. Tama? Kita nyo? Ito lang, ito yung ano, na, naririnig ko na nirereklamo nila kasi na, di ba tagal na naka ano, ginawa na nilang barracks to. Oh. Kita nyo? Oh. Yan po, yung uh, pinuntahan nating uh, flood control project dito sa Tayuman, District two sa Tondo, Maynila. Magandang umaga, Pilipinas. Ah.